Gusto niyo po bang malaman kung paano lagyan ng lock ang inyong Facebook Messenger para kung sakali man na may manghiram ng inyong cellphone ay hindi nila ito mabubuksan at mapapakialaman? So kung oo at interesado ka kung paano yan, sundan nyo lamang po ang video na to. I-open lamang po natin yung ating Messenger and then tap 3 lines sa left upper side. Tap settings icon. At scroll up lamang po natin ng bahagya. At hanapin at itap lamang natin itong privacy and safety. Under ng security ay makikita natin dito yung app lock, so itap lamang po natin yan. At dito po ang gagawin natin ay itoggle on lamang po natin to. And then ilagay lamang po natin yung security lock ng ating cellphone. At dito naman po ay meron tayong apat na kung saan na pagpipilian na kung kailan natin gusto mag-lock yung ating messenger after natin siyang gamitin. So sa akin po ang pinili ko ay itong 1 minute after leaving messenger. At automatic po once na toggle on natin yan ay makikita natin dito na automatic ay naka-on na po yung app lock ng ating messenger. At once na may nanghiram ng ating cellphone at gusto nilang buksan yung ating messenger ay hindi nila ito mabubuksan kasi automatic hihingan sila nito ng password o kaya naman biometrics. So that's it guys. So sana may natutunan kayo sa tutorial ko nito. And then kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video tutorial. At maraming salamat po.